Kumusta na kayo, mga kababayan? Maraming salamat sa patuloy na pagtutok sa ating YouTube channel, ReyJanTv. Shout out po sa lahat ng ating mga subscriber. Salamat po sa patuloy ninyong, sana po walang mag-skip sa ating mga ads, mga patalastas para po sa ating ekonomiya. <laughs> Paki-like po, share sa ating mga video. Pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, yung tungkol sa videoke business. May kaibigan po ako na nagsimula lang po siya sa isang unit, hanggang sa, dahil matyaga po siya sa kanyang ginagawa, nagdire-diretso ang kanyang videoke business. At ito po ay dumami na, umabot na po ito ng 14 na unit. Ngayon nga po ay nakapagpatayo na siya ng kanyang bahay, o yung dati niyang bahay na iayos na niya, nalagyan, hindi na katulad ng dati. Ibig sabihin, umunlad po yung kanyang buhay. So shout out po sa iyo, Brother Ramil, Ramil Kiruna. Dito po yan sa may Phase 4B ng Minuyan proper. Dito po sa amin, sa Towerville. Halos yan na lang po ang nagpapaarkila ng videoke dito sa amin. Kasi yung iba, nung pandemic ay hindi na masyadong kumikita, naibenta na po yung iba, ano? Ibang unit ng iba, ibang nagpapaarkila. Siya ay matyaga, hindi siya sumuko. Sige lang, alam naman niya na matatapos din itong pandemic at muling babalik sa normal ang pagpapaarkila ng videoke. Kaya hindi po niya ginive up yung kanyang mga unit. Nandiyan lang sa bahay, nire-repair niya, inaayos, nililinis. At ngayon nga po, nitong mga nakaraan lang ay talagang matyaga siya kahit saang lugar, kahit sa mga liblib na lugar, sa mga <laughs> bulubundukin, palayan, sa mga sapa, <laughs> sa mga ilog, ay talagang panoorin niyo ang mga video. Nakakatuwa. Alam nyo, masipag po ito si Brother Ramil. At isa po ito sa hinahangaan kong tao na nagbi-business ng ganitong videoke business. So, shout out po sa inyo sa mga fans ni Brother Ramil Kiruna.
Sa kanyang mga kaibigan, mga kakilala, shout out po sa inyo. Sana po ay huwag kayong magsawa. Mag-arkila lang kayo ng mag-arkila. Mura lang po ang kanyang videoke. Hindi po siya nagbibigay ng katulad ng iba, mataas ang unit o mataas ang halaga ng arkila. Siya po ay 500 lang, 24 hours na yan. I-deliver pa niya kahit <laughs> saan yan, ano. Dito lang po sa area sa amin sa Bulacan, huwag naman dyan sa Manila, medyo malayo. At yung kanyang service ay kulong-kulong lang po. Ay hindi po yan makakarating talaga sa malayo. Pero sa mga makikita nyo sa video, panoorin nyo mga kababayan. Maraming salamat. Nakita naman ninyo mga kababayan. Ayan, napakahirap pala magpa-arkila ng videoke.
Sabi nyo na dyan, sobra-sobra na yan. Sige nga lang, madulas.
Bukod sa kailangan mong mamuhunan ng malaki,
Oo.
ayan. Alam niyo po yung isang videoke, pag sa Raon po kayo magpabuo o bumili na ng buo, ay medyo makakatipid kayo dahil may mga package deal na po doon sa Raon.
Nawawala sa balance, ah.
Pwede na po kayong bumili roon ng isang buo na nagkakahalaga lang ng kulang-kulang 20,000.
Sobra-sobra na nga yung lima na eh.
Kasama na po dyan ang TV. Lahat-lahat na po, buo na po siya. Kaya nga lang, medyo generic po yung mga laman. Halimbawa, yung speaker ay hindi po talaga yung mga malalakas na speaker. Hindi po talaga yung mga branded. May mga tatak, halimbawa, yung tatak na Crown, halimbawa lang po, ay hindi talaga totoong Crown. Dahil may mga generic po kasi, mga ginaya lang. Pero malakas din naman. Kung magbubuo tayo ng malakasan talaga, 30 mil kulang po yan. Pero kung mga ganito naman na gagamitin lang sa mga event, sa mga minsan lang gamitin, pwede na po yan. Mga 15,000 pataas, magkakasya na po yan kung sa Raon nyo po bibilhin. Pero po, kung kayo na ang gagawa ng box, kayo na ang magbubuo, may technician kayo na halimbawa, kamag-anak, at bibili na lang kayo ng speaker, makakatipid po kayo. Kasi yung amplifier, mayroon mga amplifier naman na nasa 4,000 lang. Ang speaker, halimbawa di 15 or di 12, mga 5,000, marahil ay buo na yan. Kasama po yung mga tweeter. Dahil may ibang mga speaker na 1,2 lang po yung isa. Ang tweeter po ay mura lang, nasa 200, 200, 300, depende sa klase. So, yung player, kung gagamit kayo ng player na mamahalin tulad ng Reyna 3 or mga Mega Pro, mga kapitan, yan, nasa mahigit 6,000 po yan. Medyo mahal po. Pero kung gagamit lang kayo ng mga mumurahin na 2,000 or 3,000, okay na rin naman yan. Kasi paminsan-minsan lang naman gamitin.
Kailangan kita ka, kuya.
Pero yan po ay hindi nagtatagal. Hindi katulad ng mga medyo mamahalin, nagtatagal po siya. Ayun. Kaya tiyaga lang po talaga. Ayan po, binubuhat nila oh. Malayo po yan. Malayo po ang pinanggalingan na yan. Village po ang pinanggalingan ng mga videoke na yan. Pero dinadala po sa kabundukan, sa kung saan man. Kasi nga po, nagtiyatiyaga po yan si Brother Ramil, si Caramel, sa kanya pong ginagawa. Kumbaga,
Stop ko na po.
libangan na po niya yan. Libangan na po. So, nandyan po yung hobby niya sa pagkanta at ginawa na rin po niyang negosyo, business.
Ayan na po sila. Baba na po sila. Napakahirap po ng daan nila.
Madali pong kausap yan si
Ay, meron pa pong maaray-aray.
Caramel o si Brother Ramil. Kung halimbawa, kakausapin mo siya tungkol sa schedule, nagagawa niya ng paraan yan.
Ayan. Kawawa naman po yung mga nagbubuhat. Sige, go, kaya niyo yan. Basta makakanta ka na.
At ihahatid talaga yan kung saan yung inyong tahanan.
Wait lang. Oh.
Ganyan po kasi tayo mga Pilipino eh, mahilig po sa kanta.
Pati ako nadudulas na sa daanan.
Kahit na medyo kabilaan yung boses natin na hindi maintindihan, may alto, soprano, bass <laughs> or sintonado, eh masaya na masaya na po tayo.
Kawawa naman yung mga <laughs> nagbubuhat na to. Go, kaya niyo yan. Sayang yung sigarilyo.
Halimbawa may birthday party, mga binyag, kasalan, or ano man yung mga
Uy, pati ako madudulas ah.
pangkaraniwan o na mga aktibidad, mga event, ay hindi po nawawala sa atin yung videoke.
Wait lang, wait lang. Wait ko.
Kunting birthday, inuman, ganyan. May videoke talaga. Kaya kahit saang sulok, dinadala po yan ni Caramel para mag-enjoy po yung ating mga kababayan.
Ayun na po, nakasunod na po yung tatlo.
Ayan.
Yung mga mukhang kanta dyan.
Napakahirap yan. So,
Yung tatlo naghihirap magbuhat.
sa mga gusto mag-business, tiyaga lang po talaga. Hindi po biro-biro. <laughs> Hindi po biro-biro yung pagdi-deliver pa lang ay halos sa, kung ako pa nagbubuhat niyan, hinimatay na ako eh.
Ayan na. Papogi muna kayo, papogi. Papogi muna kayo.
Mahirap talaga. Kung wala kang kasama, mag-isa ka lang, or walang mga kaibigan na tutulong sa'yo, hindi mo madadala sa isang liblib na lugar ang mga unit na yan.
Ayan na.
So panoorin lang nyo, maingay lang ako. Pero akin lang kinikwento ng konti itong karanasan ni Brother Ramil. Ayan yung ilog na yan, oh.
Dito yan, malapit sa amin. Medyo malapad yan. Pag tag-ulan yan, eh, baha talaga yan.
Oo.
So walang ulan, maayos naman, pero may tubig.
Ay, sabay, nakaapak naman kayo eh. Kapak na kaya ako.
Kailangan lang maingat. Dahil pag nagkamali ka dyan, utas, sira ang videoke mo. At matindi niyan, magre-repair ka, malaki ang gastos. So kailangan maingat. Sus, Diyos ko, pag nabitawan ng TV, nako po. <laughs> Ayan, tingnan ninyo.
Hindi naman ata ganong ano dyan. Madulas.
Hindi ka pwede mag-chat-chat yan. Palagay ko itong mga nagbubuhat na ito, sanay na sanay na ito sa <laughs> ganitong ginagawa nila araw-araw.
Lima.
Shout out sa inyo.
Ako.
Napakatiyaga ninyo mga kababayan. Hindi ko man nakuha yung mga pangalan ninyo para banggitin dito sa ating vlog. Pero grabe. Hanga kami sa inyo.
Grabe ah.
Makakanta lang. <laughs> Ayan, oh.
Sige, sige.
So kung kayo po ay may comment, may suggestion, so may pa-shout out po kayo, gusto nyo sabihin, ay mag-comment lang po, mag-like naman kayo sana at mag-share. Huwag po kayong mag-skip sa mga patalastas. Ito pong ginagawa ni Caramel. Kung wala siyang tiyaga, isa, dalawang buwan pa lang, binitawan na niya itong business na ito. Pero dahil sa mahal niya ito, ay tingnan nyo naman. Hanggang ngayon, nagpapaarkila siya.
Gandang tubig.
Shoutout sa inyo, Caramel. Maraming salamat. At sana po ay tuloy-tuloy niyong gawin ito at makatulong din kayo sa ating mga kababayan pagdating sa mga ganitong sitwasyon, mga kahit sa liblib na lugar at may birthday.
Madulas tayo rito. Yari ako. Tayo cellphone natin.
Sige, hala, videoke, go, go, go. Hanggat may boses tayo. Ayan. <laughs> Ayan, si Brother Ramil, oh. Nako. Ngayon, kung gusto niyo pong kunin yung number niya ay shout out lang po kayo. Comment lang po kayo at ibibigay ko po yung number niya.
Kung sakaling gusto nyo mag-arkila, dito lang kayo malapit sa amin.
Baba niyo muna dyan. Oo. Mahirapan kayo.
Mag-comment lang po kayo at ibibigay namin yung number, personal number ni Brother Ramil Keruna, or sa kanyang Facebook, pwede nyo siyang kontakin.
Kanina pa kayo Isa ron.
I-add nyo siya sa kanyang messenger, Ramil Keruna. Yun pong kanyang background sa kanyang picture ay mga videoke sa likod.
Dito naman ho tayo aakyat sa taas.
Ayan yung pong nasa screen ninyo. Mga kababayan, kung paano niya yan dineliver doon sa mga kabundukan, kagubatan, kung gaano kahirap ang pag-deliver, ganun din po kahirap ang pagbalik niyan kinabukasan. Yan, isipin niyo yun mga kababayan, ha. <laughs> Ang hirap niyan.
Tabingi. Yeah, pa. Palang ayos natin dyan. Bato rito. Kuha mo na.
Ang tindi mga kababayan.
Okay.
Ayan, kaya doon sa mga gusto pong mga nagpaplano na magnegosyo ng videoke, nako, meron po kayong malaking sakripisyo na gagawin.
Taas.
Katulad nga po itong ginagawa ni Caramel Kiruna. Ay talagang kailangan ng pagtsatsaga at sakripisyo. At maging yung mga aarkila, yung mga nasa malalayong lugar, na sila po ay aarkila ng videoke. Tutulong din po kasi sila sa pagpapasan. Hindi po kaya kasi ng mismong nagpaarkila dahil kung mag-isa ka lang. Kaya kung gusto mo makarating sa iyong tahanan, abay, kailangan mong tumulong sa pagbubuhat. So magbubuhat ka talaga or magpapadala ka ng tao para tumulong.
Ilang.
Hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat. Patuloy po kayong tumutok. Mag-like. Paki-like po, paki-share. Thank you po. Bye-bye.